Hi guys! Good morning! Naa day mi sa garden karon guys, nag-uban ko sa akong papa. Pag-abot din ako dinhi guys, unya nakita na kog daghan kay hugasan si papa, ako na lang dayon gihugasan.
Well, kamulo pud ko naghugas dinha guys, kamulo pud si Papa nagluto.
Para sa among pamahaw.
Wala na day mi namahaw didto guys, kay nagplano mi nga dinhi ra mi mamahaw.
Aron
Sayo ra namo masugdan among trabaho karon guys.
nagprito ra day nag-isda si Papa dinha guys, aron dali ra maluto. Diha day guys, nagampo na ko para magkaon nami. Kami ra day duha ni Papa karon ang nasa garden guys.
Schedule
Day namo karon guys magtanom sa among similya.
Ma
Mao nang nagsayo mi ganina guys aron dali ra sugdan among mga trabahoon.
masug
Banat day tagkaon dinhi guys aron natay kusog unya pagtanom. Pabor sad guys kay Sabado walay klase. May na lang makatabang-tabang ko sa iyaha guys. Dili na gali unta ko ubanon ni Papa dinhi guys. Pero namugos ko kay may na lang pud makatabang. Kay panalagsa na lang manggod ko makanhi dinhi sa garden guys.
kay
Paghuman na mo kaon guys, nangapi pa dayon mi dinha ni Papa.
pag
Paghuman day na mo kape dinha guys, gisugdan na dayon nako tagtag ang similya. Si Papa po dayon iya sang gipanigway ang mga kanding.
si
Dayon magbalhin pa to siya sa kabaw. Mao nang nag-una na lang ko dinhig tagtag sa similya.
a
Aron pag-abot niya, tanom na dayon largo.
na
Nasugdan na day ni ni Papa pagtanom gagahapon guys. Katunga na lang ang wala niya nahuman. Dali ra day mi mahuman ani guys kay katunga na lang man ang wala na tanuman.
Korean
Coriander man unta among itanom dinhi guys. Mao nang inana ang pagbangag sa among plat guys.
pero
Pero wa man kaabot among similya dinhi nga coriander kay gamay ra man di ay.
maunang kanina lang Rolyo Rosa ang among gisumpay.
Aron di pud ni masayang ang plat, nabutangan na ra ba og iti. Og dira day guys, nahuman na namog tanom ni Papa.
Og
Mao na ni tanan among natanom guys oh. Gipatuyok na day ni Papa diha guys ang rain bells kay medyo init na. Aron dili ni mga matay ang among gipangtanom. Og diri ra sa day ko taman guys. See you in my next video. Bye bye. God bless.